Kasi kunyari, yun ano, parang basic na lang, kunyari sa dating. Sobrang ano natin, nasa, kahit sa babae talaga, na kahit ako, sa experiences ko na lang, meron akong mga pagtitripan na babae dati nung ano pa na, sasabihin ko, good boy ako. Tapos talaga nga, ay, ayoko na sa'yo.
Hmm.
Bakit ang hilig ng tao? Doon nga, bakit, ba't mas parang fascinating, bakit mas attractive? Yung medyo bad boy at medyo, hindi man bad boy, pero yun nga, yung darkness nga, kahit naman sa babae, minsan may ganun, di ba? Parang, uy, may, may witchy vibe siya. O meron siyang, bakit ganun?
Hmm. Mhm. Okay. Iba-iba yung pwedeng lapit dito eh. Kasi pag sinabi natin darkness, in the way that you described, it sounds like ang dinidescribe mo is not really darkness but depth.
Oo.
Depth ng isang tao. Hindi ba boring naman talaga kung isa lang yung parang one note lang ang isang bagay?
One day.
Lahat ng mga bagay ay exciting kasi nako-contrast natin siya sa ibang bagay. Yung mga yin-yang ng mga tao at mga yin-yang ng mga bagay-bagay.
Mm. Gets.
Kung yung kanta mo uh, na pinapakinggan, parang iisa lang yung note, parang boring, di ba? Parang walang, walang change or shift in tone, parang ang boring.
Mm. Mm.
Ganyan din yung tao. Pag mas malalim, mas exciting.
Mm.
Uh, pero, ang interesting din dyan kasi parang sinasabi natin, ang gusto kasi ng mga tao eh, eh merong bad boy vibe or may pagka-mysterious and dangerous.
Mm. Mm.
But actually, I don't think na danger yung hinahanap ng mga tao. I think ang hinahanap ng mga tao ay niceness and kindness. At kaya lang naman natin gusto yung mga bad boy na yan kasi alam natin aalagaan nila tayo. Yung pagka-bad boy na yun is just mas malalim lang na part ng pagiging tao ng isang tao. Eh, lahat naman tayo may good and bad sides, di ba?
Hmm.
At pag na-embrace natin yung depth na yon, uh, mas lumalalim at lumalawak yung pagkatao natin.
Mm.
Pero I really think na hindi yung kasamaan yung hinahanap natin. Una-una, wala namang may gustong masaktan eh, di ba?
Mm.
Kasi kung may na-meet kang tao na sasaktan ka lang, parang barbaric yung style niya sa'yo, parang bastos siya, hindi mo gugustuhin yun.
Mm.
Kahit na sa mga pelikulang enemies to lovers, ganun din naman yun eh.
Hmm.
Parang on the surface, parang ano siya, masama siyang tao. Pero actually, mabait siyang tao.
Hmm.
'Di ba? So yung kabaitan yung hinahanap ng tao.
Parang yung ano 'no parang Beauty and the Beast, yung archetype ng Beauty and the Beast na na parang gusto kasi ng tao yung at least makita mo na yung katotohanan ng tao.
Oo.
Para 'pag, ah, na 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 deep dive mo pa yung pagkatao niya talaga, ay may kabutihan pala.
Yes. And it, it's always yun.
So parang
It's always yung mapagkakatiwalaan ba kita?
Hmm.
Kahit na medyo rough ka sa akin, mapagkakatiwalaan ba kita na kahit na rough ka, hindi ka sosobra.
Mm. Oo.
Alam mo yun?
Yung parang kumbaga nate-tame mo yung beast mo 'no, parang gano'n.
Yes, yes.
Tsaka ano na rin, eh, feeling ko sa evolutionary perspective din na yung kung bakit nga ba yung yun nga, yung technically attraction kahit sa babae na lang ng mga sa bad boys nga. Kasi parang technically bad boys yung hindi na nagdadalawang isip.
Mm. Mm.
At kadalasan kunyari ilalagay mo siya sa wild, ah, setup context nung nung panahon na hunter-gatherer pa lang ang tao.
Okay.
Yung mga aggressive men o yung mga yung mga strong men, yung medyo violent, may tendency of violence na men, sila rin yung kayang kunyari may danger diyan o may may predator diyan, sila yung hindi na magdadalawang isip ano talaga, liligtas ka nila.
Mm.
O kunyari man, o kaya nilang kaya nilang technically kaya nilang pumatay ng ibang tao para sa'yo, 'di ba?
Mm.
May gano'ng natural pero Mm.
Mm. May ganong danger. But at the same time, uh, hindi naman na tayo hunter-gatherer.
Yes. <chuckles>
Parang ang grabe ng evolution ng human civilization na hindi na natin kailangan yung ganong klaseng pamumuhay, <laughs> di ba?
Mm. Oo.
At iba na yung mga skills na kailangan meron tayo para makasurvive sa urban jungle or sa sa gantong pamumuhay.
Mm.
At mas subtle na. And ever since nung, since you, nabibring up mo yung mga sinuunang panahon, even in ancient times, meron talagang subtle art of socialization na umaabot sa level ng seduction that actually allows for <laughs> yung, yung librong, uh, interested kasi ako sa mga historical, di ba?
Mm. Mm. The art of seduction. <chuckles> Oo.
Uh, at ito yung uh, pumapasok sa politics, influence, pumapasok sa social organization. Hindi lang yung brutish na parang away tayo or laban tayo, pero yung mismong pagtimpi ng mga ganong aspects natin para magamit natin siya in a concentrated form in the art of seduction or also in the art of political warfare, in the art of socialization, making friends, ganyan.
Yes. Mm.
Napakahalaga ng alliances. Mm.
Kasi ano siya, eh, 'no, parang technically nga yung attraction is a status.
Yes.
'Di ba parang so parang yun nga
Pero hindi siya ano, hindi siya physical lang ah.
Mm.
Psychological siya. Ibig sabihin parang uh, just because hindi tayo conventionally attractive does not mean na hindi natin kayang mang-seduce or maging psychologically attractive sa ibang tao.
Oo. Mm.
Yeah, ang daming ganun, no? Sorry, ang dami kong opinion about this eh.
Oo, sige, oo, ganda nun, oo.
Pero uh, meron ding idea na, alam mo yung tao na hindi naman, ano, parang hindi naman uh, mukhang artista. Parang hindi naman siya mukhang artista, pero parang meron siyang ano, may dating siya.
Mm.
Alam mo yon?
Mm, hmm.
Yung hindi siya, hindi mo siya ilalagay sa T V.
Mm.
<laughs> Pero pagkasama mo siya, parang ang sarap niyang kasama, parang ang gaan niyang kasama.
Mm.
Kasi attraction is not just ano, physical.
Physical, oo. Lalo na 'pag sa babae.
Mm. Mm-hmm.
Mas ano sila, mas yun nga, mas, ah, hierarchical ay anong tawag dun? Ano ba tawag dun sa yung, ah, anong gamos yun? Hypergamy.
Hypergamy.
Na parang ang attraction daw ng babae mas more on sa sa status rather than the physical. So kunyari kaya kaya kunyari ang attractive ang mga may mataas na sense of humor sa babae.
Interesting.
Kahit 'di ba kunyari nga sila Andrew E.
Mm.
dati 'di ba? Ang gaganda ng mga girlfriend nila.
Mm-hmm.
Kasi parang ang pinapakita rin ng ng mataas na sense of humor is mental mental status na mataas ka sa mental hierarchy.
Sure. Mm-hmm. Mm-hmm.
So parang nandun din na parang hangga't nasi-signal mo na kahit yung hindi rin hindi rin about money, hindi rin about, um, social status, hindi rin about intel pero kung naisi-signal mo na meron kang technically somehow superiority among others, yun yung nagpapa nagpapa-attractive pagdating sa babae. Sa babae lang yun.
Pwede.
Oo, pero hin- hindi rin naman siya ano.
Hmm. Although, iba naman yung perspective ko sa ganun.
Okey, sige, sige.
I would say na uh, hindi siya necessarily madaling sabihin na babae versus lalaki.
Oo, hindi talaga, oo.
Parang gano'n. Kasi ang daming variation eh.
Oo, oo, ano yan.
And also, napaka-personal ng mga preferences. Minsan, hindi mo nga maintindihan ba't yung kaibigan mo may gusto sa...
Totoo.
Alam mo yun?
<laughs>
Parang, pero ganun sila eh. I would say na connected din siya sa kung paano tayo pinalaki.
Oo.
Kung ano yung nakasanayan natin na relationship, kung ano yung um, nakasanayan natin na trato mula sa mga magulang natin, uh, which is both good and bad.
Mm.
Minsan kapag na, for example, kung na-spoil ang isang tao, ano man ang gender niya, whatever, kung na-spoil siya, baka nasanay siya sa klase ng pamumuhay na lagi siyang sinaspoil.
Mm.
So maghahanap siya ng ganun na relationship.
Hmm.
Kung lumaki naman ang isang tao na, wag naman sana, pero minsan ina-abuse siya or ino-oppress yung kanyang mga personalities, maaaring maghanap siya ng tao na ganun din.
Yun.
Not because naghahanap siya na ma-victimize pa siya further, pero yun yung nakasanayan niya.
Mm.
At yun yung na-imagine niya siguro na ganito ba magmahal?
Mm.
Ganito ba, pag mahal ka ng isang tao, ino-oppress ka. Parang minsan ganun yung nagiging relationships natin sa ibang tao kasi hindi natin alam na ang laki ng effect ng pagpapalaki sa atin. 'Di ba pag sinabi natin yung isang tao na masungit siya, sinasabi natin kulang sa urug- sa aruga, 'di ba?
Totoo. Aruga, oo.
So, may relationship talaga yung yung pagpapalaki sa atin. Nakikita natin yun. At nakikita natin yun sa preferences natin.
Totoo.
Sa mga relationships, not just lovers but also friends, 'di ba?
Friends.